Hello po mga kababayan. Ito po ang inyong kaibigan, Sultana de Manila. Kumusta po kayo? Ako? Hindi po ako makakapag <clears throat> lakas ng boses ngayon tsaka yung buwelo na pagsasalita kasi pag lumakas ang boses ko, kumakati yung lalamunan ko at inuubo po ako. <clears throat> At ito nga, ilang araw na kasi ito, hindi maganda yung pakiramdam ko. Ito, nilalagnat na naman ako. Anyway, kailangan po kasing magkwentuhan eh. Kahit na hindi lang naman po ako ang vlogger na may sakit sa ngayon. Pero kahit may sakit, sige pa rin. <clears throat> Ang dami po kasing mga issue na dapat talakayin ngayon eh. So, ang pag-usapan po natin ngayon, itong still mainit na issue tungkol nga dito sa kaso ng SMNI sa Kongreso. Pero ang pag-usapan po natin itong tungkol sa paghiling ni Ka Eric Celiz ng request po na palayain siya at least bago magpasko. Gusto niyang makauwi sa kanila. Gusto niyang mag-spend ng Christmas with his family. Pero just if ever possible, gusto na niyang ASAP makauwi na. Kasi dahil daw sa nanay niya na what? 90, 93, 97 years old na ayaw daw kumain dahil nag-aalala sa katayuan ng kanyang anak na si Eric Celiz. Well, sa totoo lang, tayo po nga kasi mga Pilipino, madali po tayong madaling mabagbag ang ating damdamin kapag pinag-uusapan eh yung nanay natin na matanda, may sakit, tsaka in connection with Christmas, madali po tayong bumigay. Di po ba? Kaya actually, yung ilang congressmen po, eh talagang papayag na sana, nabagbag na yung damdamin. Kasi natural na po sa atin na pag pinag-usapan nanay, Lalo pa na Pasko, eh kung sa bagay malayo pa ang Pasko eh. Bakit nagmamadali? Ilang araw pa lang. Pero ito po ano, parang hindi naman kapanipaniwala. Ito ano lang, kumbaga eh, napag-uusapan lang natin. Parang nakapagtataka. Parang unbelievable na ngayon, nakulong lang siya ng ilang araw. Sa totoo lang, kaya niya gustong lumabas dahil gusto niyang makalabas. Dahil siguro mayroon siyang ibang mga gustong gawin. Mayroon siyang mga gustong gawin. Duda ko lang yun. Yung in connection with this issue. Not necessarily na tungkol doon sa nanay niya. Well, sabihin na nating totoo. Pero di ba ang sabi NPA ito or ex-NPA na matagal na wala sa pamilya, nagtatago sa bundok. Tapos ngayon, kung noong araw eh, nung NPA pa siya, natitiis niya ang pamilya niya na hindi niya makita ng ilang buwan. Taon pa nga siguro, nagtatago. Ngayon ilang araw pa lang biglang, alam niyo, minsan po kasi, sa atin sa ating mga Pilipino, parang nawe-weaponize po itong humanitarian reasons. Di ba? Humanitarian, kasi alam nila, alam ng mga, itong mga nagre-request na ito, na madali pong magpatawad ang Pilipino. Madaling, madaling ma-touch ang emotions. Madaling mabagbag ang damdamin ng Pilipino. Lalo pa pagtungkol sa magulang, lalo sa ina. Kaya, sa totoo lang, baka ginagamit lang. Tsaka, parang, yun nga, parang napaka-plastic. Kasi, noong during the hearing na binastos niya talaga yung Kongreso. Sana naisip niya na matalino naman siya eh. Sana naisip niya na pwede siyang makontempt, pwede siyang makulong. Hindi naman siya batang paslit para hindi niya maisip yun. Nag-asal bata po eh. Sana naisip niya na baka maparusahan siya, makulong, o di pwede ngang mangyari ang ganito na yung nanay niya, Yung nanay niya nagsasuffer tuloy. Dapat naisip niya yon. Pero ako, alam nyo, ako I don't believe. Sa ganang akin lang ha, ito opinion ko, ewan ko sa inyo. Ako, hindi ako naniniwala na yung nanay niya ang dahilan. Sabihin na natin, oo, hindi kumakain. Ewan lang. Basta ako, hindi ako naniniwala. Tsaka, yun nga, nagpadala po siya ng sulat, si Eric Celiz, dito sa mga congressmen na kesyo nag-apologize, nag-sorry, tapos yun nga, hinihiling na palayain siya dahil sa kanyang nanay na may sakit, at total Pasko naman. Alam niyo, ang Pasko laging <coughs> nagiging scapegoat, nagiging sangkalan para makakamit ng kapatawaran. Pero kung ako, kasi yung mga congressmen, nung nabasa nila yung sulat, mayroon na pong marami na rin ang mga congressmen ang naniwala na, yun nga, medyo naano na sila, na gusto na nilang pumayag. Hello naman mga congressmen! Ang bilis nyo namang bumigay. Sulat lang yan. My goodness. Bakit tayo maniniwala? Ako sa ganing akin ha. Nako, lumalakas naman ang boses ko. Baka kumati na naman ang lalamunan ko nito. Sa ganang akin lang po, kung ako yung nasa lagay ng, hindi ako basta maniniwala sa sulat. Nandiyan lang naman si Celiz doon sa building na yon. Mas maganda po na makita. Kung ako ha, mas maganda kaysa magbase ka sa sulat. Ang sulat madaling isulat. Natatago ang sulat, mapabasa mo lang yung sulat. Yung mga letra. Di kaya mas maigi kung marinig mo mismo sa bibig at nakikita mo pati facial expression. Doon mo matatansya kung totoo nga ba na nagsisisi siya. Totoo ba yung pag-apologize niya? Hindi, nagulat ako dun sa ibang congressman na parang natouch na kaagad. Pagkabasa pa lang dun sa sulat. May mga bumigay na. Buti na lang itong, alam mo ito si Congressman Dan Fernandez. Matalino pala to. Yung dating artista. Mahusay siya. Muntik na po. Muntik nang <coughs> mapalaya itong si Eric Celiz. Kung hindi lang po kumontra <coughs> Kinontra ni Dan Fernandez at saka yung isa pa, may isa pa eh. <coughs> Ang talagang napansin ko lang yung reason, yung speech ni Dan Fernandez na sabi niya, mapapatawad niyo ba kaagad na itong kongreso natin, eh, tinawag niyang kangaroo court? Sobrang pang-insulto, pangmamaliit po yun. Sobrang kabastusan. Tapos isang mere letter lang, maniniwala ka. Ako, mas maniniwala ako kung iharap sa akin, papagsalitaan ko, sabihin niya, sa bunganga niya, yung sinulat niya. At doon mo makikita, sa pananalita, sa tono, sa facial expression, mababasa mo kung talaga nga bang totoo ang sinasabi. Hindi yung basta sa sulat lang maniniwala ka. Tapos nagbe-base ka sa sulat at doon sa testimony ng lawyer. Natural, natural yung lawyer, walang ibang sasabihin niyan kundi pabor sa kliyente niya. Ewan ko ba naman dito sa, <coughs> hindi ko lang matandaan kung sinong congressman na yon. Totoo ba? O ikaw, lawyer ka ni Celiz, totoo ba na nagsusorry siya? Opo. Naniwala naman. Excuse me. Kailangan po sa ganyan maging matigas ka. Hindi ba, tama po yung, may punto po si Dan Fernandez na hindi basta-basta pwedeng palayain si Celiz dahil dangerous ito. May pagka-dangerous man. Kumbaga may threat sa national security dahil yung inuugali po, yung pagiging NPA niya, hindi pa rin nawawala yung pagiging rallyista, yung pagiging rebelde, nandun pa rin. Thank you for this kangaroo court. Thank you for this. Imagine. Tapos ngayon, biglang magsosorry, ilang araw pa lang. Nakapag muni-muni na kaagad. I don't think so. Etchos lang yon. Kaplastikan. O, biruin mo, gumawa ng sulat ng paghingi ng apology at request na palayain, sabay, kasabay na inutusan yung kanilang mga asawa, asawa ni Celiz, asawa ni Badoy, and yung attorney is yung <coughs> attorney hindi ka panipaniwala, si Attorney Roque, nagpunta ng Supreme Court para ireklamo yung Congress.
O, saan ka? Eh, di ba kaplastikan? Dito sa kabila, ang tawag dyan dito sa amin eh, tugbek magibeng. Tusok magkabila. Nagbabaka sakali, dalawa ang kanyang options, dalawa ang kanyang para may alternative. Dalawa ang magpapalaya sa kanya. Kung hindi siya payagang mapalaya, palayain ng Congress, mayroong Supreme Court. Kung hindi siya palayain ng Supreme Court, palayain siya ng Congress or both. Kaya, isa po yun sa naging rason na na-deny. Pero actually, hindi pa naman na-deny, na-suspend lang. Suspended yung pag-uusap tungkol sa request ni Celiz. Eh ano na po ngayon? Petsa 12 na ngayon, December 12. And then tomorrow, hindi ko sure kung tomorrow ba close na sila or last day ng session nila tomorrow. Parang hindi eh. Parang ngayon ang last day nila eh. Bukas, umpisa na ng kanilang bakasyon. And then yung sunod na opening nila, resume nila, January 22. Kung bakit kasi, masyadong madugas. Hindi ano eh, hindi <coughs> totoo sa sarili. Kung ikaw ay talagang humihingi ng tawad, base dun sa sulat, bakit sabay na gumawa ka ng sulat, <coughs> padala sa Congress, humihingi ng tawad? Pero din sa kabila, on the other hand, yung mga asawa nila at abogado, ayun, nag-file ng petition sa Supreme Court na palayain yung dalawa. Dahil illegal detention daw ang ginawa at pang-aabuso. Abuse of power ng Congress. O di ikaw yung Congress, anong mararamdaman mo? Di ba inireklamo ka? Congress inireklamo sa Supreme Court ng iisang tao na kasabay humihingi ng tawad. Sige nga. Hypocrite. Alam mo yan si Eric Celiz, ngayon ko lang po yan na nakita ng medyo matagal-tagal. Ang laki-laki pala ng katawan niya. Ang taba-taba, ang laki ng tiyan. <coughs> Ano ba yan?
Akala ko ba NPA? Di ba mga NPA, ano eh, mga kadalasan gutom? Dahil nga wala silang makain sa kabundukan, kinakain nila kamote, saging, kung ano-ano lang na mapulot nila sa kagubatan, sardinas, piyesta na ang sardinas. Bakit ito ang taba-taba? Parang sarap ng buhay. So balikan po natin itong paghihingi niya ng tawad, no? <clears throat> Mas maigi-igi po, mukhang mas mapapalaya po nitong Pasko, mas makakauwi sa kanyang pamilya ngayong Pasko si Lorraine Badoy. Dahil ang kasalanan ni Lorraine, mas magaan ng konti. Nagsinungaling lang. Pero ito si Eric Celiz, talagang binastos niya po ang Congress. Napakabastos na tao ito. At napakayabang. Sobrang yabang. Nakala mo ano kaya ang ipinagmamalaki? Pagmamalaki mo, oh ngayon eh, sinuspindi na kayo ng network ninyo, ng SMNI. Itinapon na kayo eh. Wala nang magtatanggol sa inyo. Hindi na kayo pagtatanggol ng amo ninyo. Napakayabang. Tama yung sabi ni Dan Fernandez na hindi pa ito si Celiz nagbabago sa kanyang pagiging NPA, rebelde. Hindi pa nagbabago at mukhang hindi magbabago. Sobrang bastos at sobrang mayabang. Paano ka maniniwala na kaagad-agad sa loob ng 3 araw, eh, nagsisi na kaagad? Ewan. Sana nga, yung si Lorraine medyo mas okay-okay ng konti, pwedeng pauwiin. Makakauwi yun. Pero si Celiz, itong hinihingi niya na paglaya na to, nakakaduda kung ano ang baka mayroon niyan iniisip na pwedeng gawin. Laban sa Kongreso, laban sa gobyerno. Diba? Oh, hanggang dito na lamang muna po yung tungkol kay Eric Celiz, ano? Mamaya may pag-uusapan pa tayo tungkol naman yan sa kanyang ex-amo, si Quiboloy. Okay? Maraming salamat po sa panonood mga kababayan, mga kaibigan. Sana po wag niyong ini-skip ang ads para may kitain man ako. Okay? Thank you very much for watching and see you in my next vlog. Peace to everyone.